Mapalad ang taong hindi namumuhay ayon sa payo ng masama o sumusunod sa mali nilang halimbawa at hindi nakikisama sa mga taong namumutya. Sa halip ay nagagalak siyang sumunod sa mga aral na mula sa Panginoon. At araw-gabi ito ay kanyang pinagbubulay-bulayan. Ang katulad niya ay isang punong kahoy na itinanim sa tabi ng sapa, na namumunga sa takdang panahon at hindi nalalanta ang mga dahon. Magtatagumpay siya sa anumang kanyang ginagawa. Ngunit iba ang mga taong masama. Sila ay parang ipa na tinatangay ng hangin. Parurusahan sila ng Diyos sa araw ng paghatol at ihiwalay sa mga matuwid, sapagkat pinatnubayan ng Panginoon ang mga matuwid. Ngunit ang buhay ng taong masama ay hahantong sa kapahamakan.